Always camera ready ang influencer na si Angelica. Mapa-dance challenge man o latest trend sa makeup,
Oh, di ba? Bongga!
asahan na may naka-upload siyang content sa TikTok. Pagiging content creator ang isa sa mga pangunahing pinagkakakitaan ni Angelica para suportahan ang kanyang isang taong gulang na anak. Simula pa noong 2018, gumagawa na siya ng content. Pero aminado si Angelica na marami pa siyang dapat matutunan. Kaya noong nakaraang taon, nag-enroll siya para mapabilang sa unang batch ng Digital Beauty Academy o DBA.
So, nagdadalawang isip po ako kung a-attend ako kasi wala yung kasama ko. Pero tinuloy ko pa rin po kasi sabi ko baka naman po may matutunan ako. And hindi naman po ako nagkamali kasi ang laking tulong po sa akin ng Digital Beauty Academy.
Ang Digital Beauty Academy ay libreng programa na inilunsad ng L'Oreal Philippines, SPARK at TikTok katuwang ang Quezon City Government. Layo nitong turuan ang mga kababaihan at mga miyembro ng LGBTQIA+ community kung paano maging responsableng social media influencers. Mula nang mag-umpisa ito noong nakaraang Mayo, umabot na sa 516 QCitizens ang napag-graduate ng programa.
Actually, first ito in the world. Pinili ang Quezon City because number one, mabilis tayo mag-work as a QCLGU. Another one is kasi may SPARK, which is this women's organization na tumutulong po sa ating mga kababaihan through their various programs. So ngayon naman, nag-decide sila na magbigay ng program to celebrate beauty and to maximize on the current trend, which is social media.
Sa loob ng 2 buwan, dinidevelop ang iba-ibang skills ng participants pagdating sa pagpapaganda, paggawa ng online content, at kung paano ito pwedeng pagkakitaan. Nagsilbi nilang mentors ang mga beauty, digital content at business experts.
Sobrang dami po nilang tinuro sa amin. Akala ko po dati nung gumagawa ko ng content, tama na lahat ng ginagawa ko. Nung narinig ko po yung mga tips nila and advice, marami po pala akong maling ginagawa na hindi ko alam. Sa kanila ko po lahat natutunan.
Bukod sa technical skills, kasama rin sa training kung paano nila maaalagaan ang kanilang mental health bilang aspiring content creators.
Pag may followers na sila at yung mga followers sila nagko-comment ng hindi sila sang-ayon sa comment na yon. So at least to manage naman and para din po maturuan sila how to respond properly.
Habang tumatakbo ang programa, binigyan ang participants ng makeup kit at iba pang gamit sa pagpapaganda.
At dahil pasok bilang non-traditional na hanap buhay ang pagiging content creator, pwede ring mapabilang sa pangkabuhayang QC ang mga graduate. Si Angelica, ipinagpatuloy ang passion sa makeup at pag-upload sa TikTok. Ngayon, nasa higit 150,000 na ang kanyang followers.
Every time po nagagawa ko kasi ako ng content, iniisip ko po talaga lahat ng sinabi, lalo na nung TikTok influencers. Tapos ina-apply ko po siya sa ginagawa ko. And meron po akong isang video sa TikTok na umabot ng 2 million views. And naka-affiliate po kasi yon. So every may bibili po, meron po akong commission doon. Kumita po ako doon ng 130,000.
At dahil sa kanyang tagumpay, naimbitahan si Angelica bilang guest speaker sa graduation ng second batch ng Digital Beauty Academy nitong Enero lang. Isa sa mga nagtapos dito ang beautician at salon owner na si Erickson.
Actually, na-inspired ako kay doon sa TikToker. Siguro mag-aano ko, magko-content na ako everyday about TikTok. Sobrang saya kasi sa 2 buwan, at least marami akong natutunan. Hindi lang sa DBA, lahat sa mga nagturo sa amin. Laking pasasalamat ko at nagkaroon ng ganito sa Quezon City.
Bago pa lang sa larangan ng paggawa ng content si Erickson, pero umaasa siyang magtatagumpay din siya gaya ni Angelica.
Ready na akong gamitin kasi ngayon alam ko na kung ano yung paraan, alam ko na yung step by step na tinuro sa amin.
Higit sa mga bagong kaalaman, naging daan din ang DBA para mahubog ang kumpiyansa sa sarili ng mga participants.
Ma-beauty ang buhay ko dito sa Quezon City dahil nagkakaroon sila ng mga ganitong event. Yung huhubugin yung pagkatao mo, tuturuan ka kung paano gumalaw, kung paano pakikipag-usap. And then the next is yung sa makeup na nga. So yung tinuturuan kami kung paano magkilay, lahat-lahat tinuturo nila. Pati sa buhok, ganyan.
Importante po kasi yung mga constituents or yung mga beneficiaries po sa program na to, na-empower po natin. Alam naman po namin na hindi po lahat magiging Mimi Yao or <laughs> magiging kung sino man yung mga other famous influencers po dyan. But yung hope namin is within themselves, yung self-confidence nila is ma-spread nila not through TikTok or not through their social media, but even in person, in their community na maging confident sila and confidently beautiful.
Pangako ng pamahalaang lungsod, patuloy lang ang mga libreng serbisyo para suportahan ang bawat QCitizen sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Dahil sa QC, mabeauty ang kinabukasan ng lahat.
Kayo ba ay natuto? Nagbago ba ang mga pananaw natin sa buhay? And can we do it, women of Quezon City? Yes, we can.